Pinakamatindi, pinakamalakas at pinakapinagmamalaki na pambato ng mga DDS, mga kababayan. Former governor ng Ilocos Sur at isa sa mga pinagpipitagan, <laughs> nirerespeto ng iilan, mga kababayan ko, na si former Governor Chavit Singson. Mga kapatid, ay mayroon pong matinding pahayag sa Bilyonaryo News Channel, mga kapatid. Ano nga ba ang kanyang ininit na naman ng ulo? <laughs> Ininit ng ulo. At ang sabi dito ay pababain si Pangulong Bongbong Marcos. Mga kababayan, totoo ba ito? Manong Chavit? Eto, bigyan natin ng magandang, bigyan natin ng maganda-gandang ano to, bigyan natin ng maganda-gandang komento to, mga kababayan ko. Panoorin niyo muna ang video na to.
Malinaw na ang pagtalikod ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson sa pamilya Marcos. Mula sa pagiging taga-suporta, nais na niyang sipain ang Pangulo sa pwesto.
Ha? Ano daw, mga kababayan?
Ang panawagan niya, revolutionary government at special elections. Ang
Pucha, ano to? Tindi to ah.
detalye sa agenda report ni Hannah T.
Mukhang <laughs> sipain si PBBM, patawa. <laughs> Uy, natutulog ka pa ba, Manong Chavit? Uy, Manong Chavit, nagko-comment lang ako ha. Baka mamaya ipashoot to lang ako. <laughs> Natutulog pa ba ito si Manong Chavit? Tama ba ito iniisip ni Manong Chavit? Nagtataka lang ako ha, mga kababayan ko.
Matapos puksain ang mga nagpoprotesta sa Trillion Peso March sa EDSA White Plains kahapon, lumitaw si former Governor Chavit Singson sa at the forefront ng Bilyonaryo News Channel para ipaalala ang kaisa siya ng mga ayaw sa Marcos administration.
Ha? Kaisa daw siya sa mga ayaw sa Marcos administration. Ano to? Simula ng hindi ka na paboran o hindi ka na pagbigyan, hindi ka na ano, kaisa ka na ng mga ayaw sa Marcos, ganon. Di ba yung pamangkin mo, you're trying to appoint your pumpkin, <laughs> your niece sa PCSO. So baka dahil doon. No, baka dahil doon, mga kababayan ko. Tuloy.
At dapat palitan na raw ito.
Ang suggestion ko, it should be a meeting. Tanggalin si BBM.
Wala! <laughs>
Tapos mag-meeting ang military, police, and all the justices, Supreme Court justices, and all the religious organization to form a new government.
Ano daw? Alam mo ha, ang labo nito, mga kababayan ko. Gusto ko lang ipaliwanag sa inyo to. Let's elaborate those words. Manong Chavit said, gusto niya na magkaroon ng revolutionary government. You know what's happened to revolutionary government? Mga kababayan ko. Mga kapatid, yan yung pinaplano ni dating Pangulong Duterte noon eh. Mga kababayan, revolutionary government. So ibig sabihin nito, ang pag pinasok natin ng revolutionary government sa bansa natin, we are parliamentary system. Correct. Ire-reset nila yung gobyerno natin, magkakaroon ulit ng bagong constitution, magkakaroon ulit ng bagong ito. For me, mga kababayan ko, hindi naman natin kailangan ng revolutionary government. Yung puro, puro military ang hahawak. We are not like Vietnam. No. We are not like Vietnam and Myanmar. Yan, nagkaroon ng revolutionary government talaga dyan. Because they are part of the Communist Party na nangingibabaw sa kanila. So parang sinasabi pa ni Chavit Singson dito, mga kababayan ko, ni Manong Chavit, na mag-revolutionary government tayo. Anong klase? Anong klaseng gobyerno ipapatakbuhin? Mga kababayan ko, that's the question eh. The biggest question, anong klaseng gobyerno? It's a democracy with a parliamentary system o the parliamentary revolutionary government with the communism? O yun ang pinakamatindi doon, mga kababayan ko. <laughs> Hindi alam, mukhang hindi niya alam yung sinasabi niya. Mukhang mahirap po yan, Manong Chavit. Makakapagkalat po kayo ng disinformation. Okay. Baka misleading ang kwento. Tuloy.
So parang revolutionary government yung naiisip mo.
Revolutionary government.
Dapat daw humingi ng tulong mula sa mga nasabing individual. Temporary lang naman daw ito at saka magkakasa na ng special election.
Ayan ang malabo. Magiging back to zero tayo. Alam mo, Manong Chavit, hindi ko alam kung anong pinupunto mo eh. Sa totoo lang eh. Hindi ko alam kung saan ka ba nakaside. Sa gobyerno ka ba ngayon o sa mga Duterte ka na ba ngayon? Kasi ultimo Duterte, I think hindi papayag sa plano mo eh. <laughs> Bakit? Militar ang hawak, di uupo si Sara eh. <laughs> Pero, imagine mo ha, from revolutionary government, tas tatalon tayo, gagawa na ulit ng constitution, nagbobotohan ulit tayo kung sino na naman ang ano. Ganun pa rin, mga kababayan. Wala pa rin magbabago. Magiging back to zero lang tayo. Magiging back to zero lang ang Pilipinas pag ginawa po natin yung gusto ni Manong Chavit. But here is the thing. No? Here is the thing. Manong Chavit.
Wala naman dapat, di naman dapat patalsikin si PBBM eh. Sa totoo lang eh. Sa totoo lang ito real talk ha, Manong Chavit. Kung ma-real talk kita, magpasalamat ka kasi ni-real talk ka ni Biyahe ni Koy. Oo, ito, totoo to. Oh, makinig ka. Real talk lang. Hindi mo kailangan pabagsakin si Bongbong para lang palitan ng revolutionary government ang bansa natin. Number two, wala naman tayong insurgency. <laughs> Di ba? Number three, Manong Chavit, ang ayos-ayos ng bansa natin. Maganda ang takbo ng ekonomiya except sa mga politikong magnanakaw. Bakit nga ba nagkakaganito si Manong Chavit? Yan ang aalamin natin. Pero bago ang lahat, bago natin napuntahan kung bakit nagkakaganyan si Manong Chavit, pag-usapan natin to. Maganda na ang takbo ng bansa. Kaso nga lang, ninanakaw ang pera. Napaganda na ni PBBM eh. Nagawa na ni Bongbong Marcos. Ang problema, kahit anong sipag ni PBBM, kung may mga katulad nyo po, ay, may mga <laughs> katulad, kung may mga katulad po ng mga politiko, ating politikong mga magnanakaw, Manong Chavit, hindi uusad ang bansa natin. Andyan yung kumpare system, kumare system, ninong system, uncle system, support, dating taga-suporta, contractor system. Napakaraming sistema na sinisistema ang gobyerno natin. Kahit anong sipag ni Bongbong sa pagpapapasok ng mga napakaraming investor sa bansa natin, yung buwis na nakawin lang din. Doon napikon si PBBM. Ganun yun, Manong Chavit. Napikon na si PBBM kasi hindi niya na mapigilan yung pangungurap ng mga taong na nasa paligid niya. So anong ginawa ni PBBM? PBBM opens the Pandora's box para, sabihin natin, binuksan ni PBBM ng pintuan para i-double check ng taong bayan, mga kababayan ko, ang listahan ng mga magnanakaw sa loob ng gobyerno. Ganun ang nangyari. So ngayon, you are insisting, one of the ideology na hindi katanggap-tanggap. Di ba mga kababayan ko, kung kailan binuksan ni Bongbong Marcos yung pintuan para malaman ng taong bayan, andyan naman kayo pumaatungal. Naka ng pusang inang iring, oo naman, oo.
Habang binabaybay ni Singson ang White Plains Avenue kahapon, hindi nakapagpigil mag-boo at chant ang ilan sa mga nagprotesta
Eh, nabas siya dito eh, oh.
habang tinuturo si Singson.
Kasabwat ka ng mga burgis! Kapwa ka rin kurakot! Kaya mo lang ito ginagawa kasi hindi ka nakinabang sa administrasyon ni Junior!
Ayan na! Ulitin nga natin. Oh, ayan. Totoo yung sinasabi ni Kuya. Totoo yan.
Kasabwat ka ng mga burgis! Kapwa ka rin kurakot! Kaya mo lang ito ginagawa kasi hindi ka nakinabang sa administrasyon ni Junior!
Ayun!
Paliwanag
Ayun! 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 <laughs> Kaya ka daw, sa Manong Chavit, kaya ka daw galit na galit. Kasi hindi ka daw nakinabang, hindi ka daw nakinabang sa, hindi ka daw nakinabang, hindi ka daw nakinabang sa ano, <laughs> sa administrasyon ni Junior. Ano masasabi mo doon, Manong, di ba? Sampal sa iyo, di sa amin galing yun.
ni Singson,
Suspense ako, baka mga hindi nila alam. Nakalimutan nila, we are on the same side.
<laughs> Totoo ba to? Ano, baka di nila alam, nakalimutan nila, we are the same side. Talaga ba?
<laughs> We are on the same side. We are anti-Marcos.
Ah! <laughs> Anti-Marcos, ha? So, ibig sabihin, sumama ka lang sa rally, sa tumulong ka lang kay PBBM at kay Inday Sara noon because you have a motive. You are not part of Marcos loyalists. Okay. <laughs> Mga kababayan ko, umpisa nyo na, tanggal sa listahan. <laughs> Tanggal sa listahan to, ha. Oh, pag nauna kayo sa amin, magkita-kita kayo ni Apo Lakay, paki-disregard yung pangalan sa langit. <laughs> Oh, di ba? Oh, eh akala ko ba sinuporta mo si BBM because you are Ilocanos? Oh, di ba? Sinungaling, mga kababayan ko ang matanda. Yun ang ano, yun ang matindi doon, di ba? Oh, kasi sabi mo nun, oh, if you are anti-Marcos, but from the beginning, pinagmamalaki mo pa na ikaw ang nagpanalo kay PBBM. Tapos ngayon, sabi mo, anti-Marcos ka na. Di wala ka rin pinagkaiba kay Attorney Vic. <laughs> Wala ka rin pinagkaiba kay Attorney Vic, di ba? O, tuloy.
nagpakain pa raw siya sa isa sa food trucks niya sa Corinthian kahapon, pero kinuyog ito ng mga nakamask na hindi kilalang lalaki.
Makamas daw.
Sa Corinthian? Sino ba mga nagrally sa Corinthian nung 20? Di ba mga DDS yun, mga kababayan? <laughs> Mga DDS yun eh.
Kalaunan, bumalik daw sila at humingi ng pasensya dahil binayaran lang daw sila.
Binayaran?
Natanong niyo ba sino nagbayad sa kanila?
The same person, tinanong yung nagsaserve, sino nagbayad sa inyo? Si Martin Romualdez and the First Lady.
Ha? Si Martin Romualdez? Tsaka si First Lady magbabayad ng ganon. <laughs> Sablay tong statement ni Manong Chavit na to, promise. Magbabackfire sa kanya to, mga kababayan. Imagine nyo, do you think magbabayad si Martin Romualdez ng mga nakaitim para sumugod doon, tas kasama si First Lady, parang pagbabayad si First Lady? <laughs> Anong kalokohan to? <laughs> Sa totoo lang ha, sa tingin nyo gagawin nila yon? Never, mga kababayan. <laughs> Manong Chavit, basahin mo nga yung script mo. <laughs> Tuloy. Uy, paki-like tong live streaming natin. Hindi nyo nilalike ha, mga kababayan ha. I-like nyo yung live streaming natin.
Ako, hindi ako naniniwala. Siguro may nag-utos sa kanila na nagmamalasakit
Hindi ka naniniwala pero binalita mo. <laughs> Alam mo lang, ikaw nga sa sarili mo, di mo nga alam na naniniwala ka pero sinabi mo dyan. Ano yan? Eh di ang tawag dyan, nangiiskandalo. <laughs> Pucha, wala mo mahirap i-analysis. Bigyan nyo nga ako. <laughs> Huwag nga ito. Ayoko tao-tao eh.
sa kanila. Baka yun ang nagpadala ng mga manggulo doon.
Oy, naku, manggulo ha, manggulo. Naku, si First Lady. <laughs> Hayaan niya na may manggugulo dun sa <laughs> rally. Naku! Diyos ko po. <laughs> Kay si Martin, maintindihan ko, baka pwedeng gawin. Pero si First Lady, sabihin mo, magbabayad para lang magtawag ng manggugulo. <laughs> Pucha, pagkatali-tali ng tao, abogada yung tao, tapos sasabihin mo, ipe-pray niya sarili niya ng ganun. Diyos ko naman.
Isa sa mga hamon ngayon ni Singson ang pagtutok sa flood control contracts
<laughs> Uy, ito flood control contracts ha.
sa balwarte ng Marcos Clan na Ilocos Norte.
Nako! Nako, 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 nako. Eto na. Eto na. Kasi ang chika, mga kababayan ko, ang ICI matatapos na sa Baguio. Pababa na ng La Union. Ano sunod ng La Union, mga kababayan ko? Tatamaan ng unang Ilocos Sur.
Mga kababayan. <laughs> Baka kasi makita yung river wall, <laughs> yung river sea wall na flood control, mga kababayan ko, nandun sa bahay. <laughs> Joke lang, Manong Chavit ha. Naku ha. Baka ipala pa ako nito, Diyos ko sa mga leon. Tuloy.
Marcos back daw kasi si Laoag City Mayor Brian Alcid. Pagmamayari raw ni Alcid ang Megapolitan Builders and Construction Supply na nakakuha umano ng 33 projects sa Ilocos Norte
Nako. Eto, question. Si Alcid, naging mayor ngayon lang, 2025. But he is, isa siyang contractor. So, ibig sabihin nito, lahat ng kinita niya sa pagiging contractor niya is, yun ang ginamit niya pang campaign, mga kababayan ko. But ang tanong kasi dito, is Alcid is corrupt ba talaga? Nagawa ba niya yung project? Before we judge this person, ng mayor ng Laoag ngayon, mga kababayan ko, abangan natin yung investigation doon. Papunta na ng Ilocos Sur, mga kababayan ko, at Ilocos Norte. Di ba?
na higit 1.8 billion pesos mula 2022. Sinisikap pa namin makakuha ng pahayag mula kay Mayor Alcid. Naninindigan din si Singson na dapat tumigil muna sa pag-aaral ng mga kabataan
Eto ah, ano daw? Hmm? Anong ideya yan? Tumigil muna ang mga kabataan sa pag-aaral
bilang protesta sa administrasyon.
bilang protesta sa administrasyon. Kaya ka ginasabi, alam mo Manong Chavit, mali ka dyan. Sisitahin kita ha. You have no rights to control the mindset of our youth. Kung ang mindset mo, tumigil sila, magprotesta sila, for what reason? Alam mo Manong Chavit, tapatan tayo sa totoo lang. Meron, meron at meron mabubuko kasi sa'yo. Kaya ka nagwawala ng ganyan. No? May mabubuko kasi sa'yo. Ayoko lang pangunahan eh. Pero sa totoo lang, hawak na namin eh. And we are waiting for the news. Saka namin ilalabas dito. Yun ang pasabog sa amin, mga kababayan. Sa totoo lang, humanda po kayong lahat. Hawak na namin yung ebidensya eh. Inaantay na lang namin yung balita at pasasabugin namin dito. Hindi lang kami nagsasalita, Manong Chavit. Sa totoo lang. Inaantay lang namin ng ICI bumaba dyan. At pagbabang pagbaba ng ICI sa Ilocos Sur, ilalabas namin dito. Na meron ho kayong construction <laughs> company. At nakakuha, mga kababayan ko, ng mga project.
Yan ang pinakamatindi doon, mga kababayan. Tuloy!
Ito problema natin ito, kailangan na mag-solve dyan yung mga kabataan dahil this is their future. Suggestion ko nga, para hindi sila mapahamak, sa mga eskwelahan sila mag-demonstrate.
Naku, tuturuan pa.
Sagot ng Malacanang, baka raw maharap sa investigasyon si Singson.
Dapat nga eh.
Posibleng inciting to sedition kasi ang
Yan ang dapat ipataw. Inciting to sedition.
ginawa niyang pag-udyok sa mga kabataan.
Mali kasi po talaga yon.
Para sa Agenda, Hannah Tia, Bilyonaryo News Channel.
Di ba mga kababayan ko, tatanungin ko ho kayo ah. Sorry, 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 excuse me. Tatanungin ko ho kayo, mga kababayan ko. Ako ah, sa totoo lang, sa totoo lang, alam mo kasi ang tao pag gumagawa na ng ano, gumagawa na eksena eh. Yung tipong may masusukol na sa'yo. Idadamay mo yung kabataan, idadamay mo yung ganito, idadamay mo silang ganyan. Di ba? Idadamay mo yung ganito. Huwag ka naman damay. Abangan mo na lang kung paano ka tatapusin. Di ba? Hindi na yung udyok mo yung kabataan, kailangan kayo mag-rally, ganito kayo mag-rally ng ganyan. Hindi ganun yun. Dapat hindi tayo ganun. Kung matino kang Pilipino and you are caring for the future of our Philippines, which is the youth, dapat ingatan mo yung kabataan natin. Di ba? Ingatan mo yung kabataan natin, ingatan mo yung mga tao na dapat mga kababayan ko ay alam niyo na, na dapat ay yung mga taong dapat ay kinabukasan ng bayan natin. Di ba? Huwag natin silang gamitin sa politika. Huwag natin silang gamitin sa pangsariling interes. Huwag natin gamitin ang mga kabataan na to na para lang sa pangsarili ninyong kagustuhan sa politika. Naka ng pusang inang ereng. No? Di ba? Oh. So, sa dami-dami. Sabi ni Ma'am Telma, oh. Sabi ni Ma'am Telma Zapata. Kabaw-kabaw, mga ano, mangbihin na, ano? Kintindi, dapat ikulong. Ayan ako, inilocano na ako, mga kababayan ko, di ko maintindihan. Ayan, patong-patong ang kaso, sabi ni Ma'am Aurora. Siya ang nag-udyok sa mga kabataan na manggulo. I'm not saying that siya talaga. But on the press conference, mga kababayan ko, sinabihan niya, pero the fact is, the near fact is, planado na yung mga kabataan na sumugod. Ang inaalam na lang ng gobyerno natin kung sino ang nag-udyok at nagpondo sa mga kabataan na ito.
Di ba? Sabi ko sa inyo, yan ang totoo doon. Alam nyo, kung tayo ay may nagawang pagkakasala sa gobyerno, sa taong bayan, sa mamamayan, wag na nating idamay ang kabataan. They are youth. Sila ang pag-asa ng bayan natin. Kaso mga kababayan ko, ang nakita nyo ang nangyari. A 15-year-old boy, binabato ang pulis, sumasama sa riot, harap-harapan ang babato, mga kababayan ko. Yung ba ang gusto natin? Yung ba ang gusto ng mga taon to? Hindi yan ang pangarap namin. Hindi rin yan ang pangarap ni Bongbong Marcos. Alam ko kung bakit kabataan ang ginamit ninyo. Because ang weakness ni PBBM ay ang kabataan ng bayan. Hindi kayang palagan. Alam niyong hindi matitiis ni Bongbong. Pero sorry kayo. Diyan kayo nagkamali kay PBBM. Sa pang-aalipusta nyo, panghahamak nyo sa pamilya niya, ng halos ilang taon. Siguro to, naging bato na puso ni PBBM sa inyo. Hinahayaan niya na lang kayo. At di na tumatalab sa kanya. Pero I know someday, babalik ang karma at tatama yun sa'yo. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.